Hey yo, what's up mga kaibigan? Magandang madaling araw sa inyo. So ito, uh, pauwi na naman po tayo ngayon. Uh, pahinga lang tayo konti kasi mahirap naman mag-drive na pagod na pagod. Ito kasi yung pinakamagandang part eh sa amin. Yung masabi mo, uwian na, uwian na. Yan. Kamusta kayong lahat mga kaibigan? Sa mga kapwa ko na ano, magmumotor dyan, ingat po tayo palagi. Ingat sa kalsada. Buti, medyo maganda ang panahon ngayon. Walang ulan. Hindi hassle mag-drive. So yun lang mga kaibigan. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Ingat po tayo palagi.